May masamang epekto ba ang paulit-ulit na tune up sa ating mga motor? So dapat mong malaman to. Good day sa inyo mga kabiker. Welcome ulit sa ating channel. Kung mapapansin nyo, ibang place natin, no? So meron tayong simpleng tutorial, no? So ang topic natin ngayon about tune up. May mga videos na rin tayo about tune up, kung paano mag tune up. At meron din tayong video na tune up na pwede bang mag tune up kahit kamay lang ang gamit. So check nyo na lang po sa ating channel para mapanood nyo din, no? So balik tayo sa topic natin, tune up. Ano nga ba yung tune up? Is naiisip natin kaagad is yung valve adjustment. Yung gumagamit tayo ng feeler gauge, ina-adjust natin yung tappet, no? Ang salitang tune up kasi hindi lamang po yung valve clearance. Ang tune up po, ibig sabihin po niyan, for checking, for fixing, for adjusting, for cleaning, for maintenance, lahat yan. Yan ang tinatawag na tune up. So pwede tayong maglinis ng karburador, matatawag na tune up yan. Pwede nating check upin yung spark plug natin kung madumi na at lilinisin natin. Pwede tayong mag-check ng air filter natin. Basta patungkol sa motor, for maintenance siya, for checking, for fixing, type of tune up po yan, no? So bago tayo pumunta dun sa ating pinakapunto, bakit ba kailangan natin magpa-tune up? So dalawang bagay lang yan mga kabiker. Huwag na natin pahabain pa, dalawang bagay lang yan. Pag alam na natin na maingay na yung head natin, malagitik sound na, katulad nga ng sinasabi ko lagi sa video doon sa aking tune up, kung malagitik na yung ating rocker arm, yun yung rocker arm natin sa head, depende pa rin yun. Baka hindi natin alam, yung mga lumabas ngayon na mga motor like Honda Alpha 125, bago pa lang malagitik na. So, kailangan na bang i-tune up yun? So, depende yan mga kabiker. Pag mga ganon, kailangan talaga na ma-check muna natin, buksan muna natin. Hindi tayo yung hula-hula na porket malagitik na is tune up na kaagad. Hindi. Depende yan. Kasi sa mga TMX 155, yung mga parts din yan na like yung push rod, meron niyang cam follower at saka cam lube na kung mga pudpud na yung mga yan, natural na lalagitik dito sa head. Kahit na tama yung valve clearance natin, no? So, huwag tayong babies kaagad na sa tunog pa lang, lagitik na agad, tune up na. Hindi po. Kaya nga, mas kinakailangan natin na buksan muna yung head, itap dead center natin, at titignan natin kung saan yung part na umuuga. At pag inuga natin, maano naman natin pag loose.
No? Pag maluwag na, makakapa natin yan pag loose na yung valve natin. Kasi nga, mauuga na siya ng mabuti. No? Kaya mas mainam na mabuksan muna natin bago natin siguraduhin na maingay na to, kailangan na ng tune up. Magkaiba kasi ang klase ng motor, no? Meron yung push rod tsaka timing chain. Yung timing chain, hindi sila magkaparehas ng tunog niyan sa push rod. Kasi yung push rod, yun yung parang stick na nagplay-play. Sa timing chain naman, yung chain, yun yung umiikot, no? So doon tutunog yan sa may camshaft niya, no? At yung rocker arm niya sa head, no? Meron ding rocker arm niya na maliit na sumasayad doon sa loob ng camshaft natin. So magkaiba yan. So kung sa tunog natin ibabase, baka sasablay tayo. So kailangan i-check muna natin kung loose na ba yung valve clearance natin. At yung pangalawa na kailangan natin i-tune up yung ating motor is yung loose power. Kaya kung yung dating arangkada ng motor mo, napakaganda, and then yung ilang months na lumipas at parang wala na siyang hatak. Kasi bilang motorista o yung may-ari ng motor, mapipil naman niya yung motor niya kung hindi na siya makahatak, no? Maliban lang kung pinagalaw natin yung ating karburador. Pag kasi nagalaw yung karburador natin, lalong-lalo na yung tunuhan, mababago na yung hatak ng motor natin, no? So hindi na makahila, nakala natin nanibago na yung arangkada. Kasi kung nilinis yung karburador, hindi na ibalik maayos yung tunuhan. Kaya nagkakaroon ng problema. Yun, napaka-importante dun na alam natin. Hindi lang natin chinecheck yung valve para kita natin na i-tune up na ba. At kailangan din natin pakiramdaman yung takbo ng mga motor natin, no? Minsan nalilito tayo, hindi natin alam yung gagawin natin. Nakakala natin na kailangan ng i-tune up yung ganito, na kailangan na natin pumunta sa mekaniko. Kaya bakit tayo pupunta sa mekaniko? Eh marami naman tayong mapapanood sa YouTube na maaari nating mapulutan ng idea. So, dalawang bagay lang na tatandaan muna natin. Kailangan na bang i-tune up yung motor? So, dinagdag ko lang yun mga kabike para malaman natin kung kailangan na ba i-tune up yung ating mga motor. So, punta tayo sa pinakapunto natin na, kabiker, pwede bang paulit-ulit na magpa-tune up? Para sa akin mga kabiker, pwede. Bakit? Para sa akin, disclaimer lang po sa mga makakapanood, sa mga eksperto. Para sa akin, pwede, pero depende.
Halimbawa, nagpa-tune up tayo sa isang shop, feeling natin yung motor natin parang walang nabago, parang hindi pa rin nakahatak. Pwede tayong mag second option o pwede tayong magpaulit na magpa-tune up. Importante, importante kasi alam natin yung clearance ng ating mga motor. So, makikita nyo yung mga clearance ng ating mga motor kung sa mga underbone type, nasa compartment yan, nakadikit lang yung sticker niyan, makikita nyo doon kung hindi valve clearance or valve lash nakalagay doon, no? Kung sa mga underbone, especially mga XRM 110, 125, I think 0.05 both intake and exhaust. Yan, 0.05 mm. And then sa mga 150cc like Supremo, 0.8 to 10 mm to 12. Ayan. Makikita naman nyo dun eh. Kasi karamihan din na makikita sa mga ganun na may motor na may mga tangke, makikita natin yan dun sa air filter natin. Nakalagay yun, no? Minsan nakalagay dun sa mga swing arm, kung hindi ako nagkakamali, no? Doon pa lang, pwede nyo i-request na, boss, pwede pang ganitong clearance ang ilagay nyo sa motor ko. Ayun. So, napakaganda yan. So, para satisfied tayo dun sa gusto natin. Kasi yun yung standard. Kabiker, bakit yung iba iniiba nila? Depende na lang sa taon ng motor. Kung luma na siya o bago. Kasi, siyempre, pag bago pa lang, kailangan yung nasa manual pa rin, no? Yun yung susundan. Kaya nga para sa akin, pwede pong paulit-ulit. Kasi nga, gusto mo makuha yung tamang clearance ng motor mo at walang masamang epekto to. Dahil metal part naman yun eh, no? Hindi naman siya stretchable. Although may mga bagay na pinatune up ko yung motor, pangit pa ng hatak, pero nung tumagal na, gumaganda. So yung mga metal part, pag umiinit na yan, nag-e-expand. Kaya dapat alam natin yung mga ganon. Kabiker, meron ka bang tips para gumanda yung takbo ng aming motor in terms of valve clearance ng motor namin? Itong tip na to, idadagdag ko lang dito sa ating video kasi ito yung ginagawa ko sa aking mga motor para maganda yung hatak at the same time, napakaganda ng tunog, no? So, ang gagawin nyo mga kabiker, lalong-lalo na sa mga 125, like mga Pinoy, like Rusi, Honda Alpha, ang ginagawa ko dyan, sa exhaust, nilalagyan ko siya ng 0.07 mm. And then sa intake, 0.05 mm. And then yung spark plug nyo mga kabiker, kailangan yung side gapping, no? Meron tayong video nun, yung side gapping.
Kombinasyonan nyo yun, and then mag-combination kayo ng sprocket. Suwabing-suwabe mga kabiker. Maganda yung hatak, maganda yung tunog. Dahil pag nag-side gapping kasi tayo ng spark plug, nagkakaroon siya ng lakas ng kuryente. At idadagdag ko pa sa ating topic na pwedeng paulit-ulit magpa-tune up, no? Nga lang, paulit-ulit ka din gagastos. Pero satisfied ka kasi tamang-tama yung clearance niya at may pagbabago. Kasi pag nagpa-tune up tayo na hindi na siya makahatak, nabago siya. Pero nabago yung hatak niya na lalong hindi makahila. Pero pag yung pagka-tune up sa atin, satisfied na satisfied tayo, arangkada pa lang, satisfied na tayo, okay yun mga kabiker. So, ganun lang kasimple mga kabiker. At sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. And then, lagi niyo i-click yung notification bell para updated kayo sa bagong videos natin. So, check nyo rin po yung ating channel. Marami po tayong tutorial about motorcycle. So, muli mga kabiker, again and again, thank you for watching. God bless.